Alright, so good morning, good morning, no? Good morning po sa inyong lahat. So welcome po sa ating Kuya Ed. So today is uh, Thursday. So yun po, no, Holy Week talaga na Holy Week dito, talaga ng mga ganito katindi rito, no? Yung sitwasyon ng uh, ano natin, ng pamilihan. Actually, kabilaan to, kaya lang gawa nga na napakaraming tao, no? Ito ang sitwasyon natin. So pakikita ko sa inyo kung gaano karami tao, ah. Magmula dito, nakita niyo naman sa may bungad, no? Hanggang doon sa may taas po yan, ayan, no? Actually, wala, ano, sa isda, marami naman kayo maano ang isda rito kasi kumpleto pa naman, eh. Marami tayong isda, kaya lang ang problema, pag dumagsa yung tao rito, is ano, uh, ewan ko lang ha, kung aabot to hanggang hapon. Dahil, eh, tanungin natin na kung marami pa sila isda. Tanong natin ha. Ay, sorry po. Mara wala kang hipon ngayon.
Wala, ubos na.
Ubos na, biruin mo yun, di ba?
Magdala pala kayo.
Hindi kaya talaba bukas yan, nakaparada rito?
Ano na?
Hindi kaya talaba nakaparada bukas dito?
Bukas, nakaparada na yan dyan, oh, sa basurahan niya. Mga buka na.
Aabot ba isda yun hanggang hapon?
No?
Oo.
Abot yan hanggang gabi.
Abot. O yan, sige. Pakita natin mamaya, no? Ikot muna ako. Alright, so yun, no? So dito guys, is uh, ang sitwasyon natin dito is ganyan, kahit ganyan karami ang tao rito, is uh, kaya naman na kaya namang anuhin yung ano, yung isda natin. Kasi marami naman tayong isda. Eh. Ang problema, kung ganito karami yung dagsa hanggang hanggang mamayang hapon. Kaya may ano, may alimasag sa kabila. Oh. Ganun pa rin naman yung presyo, no? Hindi naman nagtaas. Kaya lang, kung magpapatuloy yung ganito karami yung tao natin, eh, hindi ko alam kung aabot yung mga isda natin hanggang hapon. Eto dito, grabe, eh, no? Tingnan nyo. Oh, ayun yung mga bangus. Dito sa tumpukan, itong matindi rito sa tumpukan dito. Yung singkwenta pesos. Ay, may hipon four hundred. Dito kasi is kabilaan guys, no? Kabilaan to. Dapat pala din natin yung stick natin, eh, no? Nakalimutan natin yung stick natin. Di bali, mamayang hapon mag-i-stick tayo. Di tayo pwede magpalipad ng drone dito. Oh, ayun, no? Oh, maraming isda tayo guys, marami, ayun, oh. Oh. Kaya no worries, no? Kung sa ano, sa dami ng ano, kabilaan to, kabilaan. Oh, ayan, ang daming isda, oh. Oh, ayan, oh.
Bago, hindi mo pa nakakabit.
Oh.
Yan, marami. Pati barangay, papapakain mo na.
Oh. Galunggong dito guys. Oh, ayan yung mga tumpukan, oh. Hindi mawawala yung mga tumpukan natin siyempre. Marami yan, nakita nyo guys. So, ito, oh, ang dami, oh. Oh, oh singkwenta singkwenta, oh. Ganun pa rin naman. Oh, singkwenta singkwenta pa rin to guys, no. Oh.
Marami pa kayo isda, te? Marami pa kayo isda, te? Marami pa kayo isda? Aabot ba hanggang hapon? Parang hindi, no? Dami tao doon, parating pa lang, oh. singkwenta po. Ay, singkwenta, tete.
Si Dandan. Ah,
Ay, ikot na tayo rito. Yun, so, yun, so good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat, guys. Ayan, oh, tapatan po yung kabilaan. Ayan, oh. Oh. Kumbaga is, uh, ganun karami ang tao natin ngayon dito. Maliban pa yung pumapasok sa loob ng ano, ng Malabon Central Market. Ayan, oh. Ito, matindi nito. Yung traffic, ito. Ito yung dito nagkakaroon ng build up talaga eh. Kasi gawa nga ng ano, ng uh, bumubulusok yung mga kababayan natin, no.
Nasa daan na tao.
Oo, yan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, ang tao natin. Alright, so ganun pa rin naman. Ayun, may mga tumpukan si Kuya, oh. Ayun yung tinatanong yung ano, pinapatanong yung nabangus na tatlo one fifty, meron tayo. So hindi mawawala po yan, ganun pa rin, meron pa rin tayo. Ayan, okay, so ito yung sitwasyon natin dito ngayon, guys, no. Actually, ano, uh, hindi kayo mahihirapan dito sa ano, no, sa pagbili ng mga isda natin kasi kabilaan to, guys, ah. Dito sa kabila dito mga malalaking isda, mga salmon, ganyan, mga malalaking ito. Dito ay may mga bubuli, tilapia, ito. Kaya hindi tayo mawawalan ng ano, no, ng uh, isda dito kina Kuya. Ito lalo magaganda, oh. Ayun. Oh. Batalay. O dito kay Kuya meron pa rito mga ano, mga Uy, Kuya. Daming tao. So dito guys, hindi kayo mahihirapan sa ano rito, sa pagbili rito ng mga ano, ng mga isda marami. Ito may may pagi pa rito. May bubuli. Then sa gulay sa kabila, no, meron tayong mga ano. Ayan, no. Guys, yung pinakamasarap na suka, pag pumunta kayo rito, dito yung pinakamasarap na suka. Ayan, no, kay ate. <laughs> Ito. Yan, mga mga gulay, ayan, no, mga sibuyas, bawang. So, yun, no. So, yun, ayan, ayan, bubulusok, oh. Bubulusok ang tao. Ayun, so update tayo ng oras, ang oras ay eight thirty-five ng umaga. So, ito ang inabutan natin dito.
Eh, may itong bakol. Dito tayo. Eh, may mga ano. Uy, may hipon, four sixty, two hundred yung ano, pusit kalawang. Ano pa ta? Oh, dito oh. Dito tayo sa bangus, tilapia. Mukhang busy-busy yung mga ano natin dito, tilapia. Kaya konti lang oh. Alright, so itong sitwasyon natin dito guys, no, sa ating Malabon Fish Market. Actually, ang oras natin medyo maaga pa, no? Pero hindi natin alam kung hanggang saan yung mga isda nila, kung aabot ba ng hapon o hanggang tanghali. Pero sa tingin ko, aabot naman to kasi pinaghahandaan talaga nitong ano eh, itong, itong lalo ganitong mga mahal na araw. Pero ang isang kilong tilapia natin ay, kaya nalaglag yung tilapia mo kuya, oh. Merong isa nalaglag ay sayang. Ano boss, kaya pa? <laughs>
Meron akong masaya, malakas na kasama eh.
Hanggang mamayang hapon yan.
In-export ko yan hanggang ano, New, New Zealand.
Hoy, may ano, may import?
Sa, sa The Huge galing yan.
Na malupit pala.
Kasama ni Duterte. Malalaki.
Alright, so guys, no, ayun pa rin.
two fifty.
Magkano tilapia natin?
Yan.
Magkano tilapia?
one ten, one two, isang daan.
Oh, grabe, kahit na mahal na araw, ganun pa rin eh, no?
Kunti lang din ang wala. Lalos din na tumaas.
Oh, halos hindi nga tumaas eh. Oh, di ba?
Wala pang dalawang kilo yan sa kalahati size eh.
Halos hindi tumaas yung presyo natin ng tilapia, no? Ganun pa rin naman eh. Oo. Siyempre sa mga gulay, meron tayo dyan mga gulay. Ang umangat na napansin ko is yung... Alright, so dito muna tayo. Yung iba parating pa lang. Oh, excuse lang po. Oh, dito, meron tayo rito. one twenty. Uy, naka-break time si ano, si Black Mamba. Ayun, may one eighty. Tambakol, one sixty. Ito ang ganda, one twenty, oh. Oh, di ba? Ayun, oh. Alright, so samahan niyo ako at ano, mag-update pa tayo. Daming tao dito banda, oh. Alright. Oh, dito may mga limango tayo rito. Tsaka may ano. Uy, may limango yun, oh. Oh, dito may hipon tayo rito. Magkano ang hipon nila ate? Te, magkano yung hipon mo, te? three forty.
Ano sa'yo, Madam?
three forty, oh.
Lagyan ng yelo ah. Tanggalin mo yung yelo. Meron ako narinig. Tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Ayun. So yun, no. So yun ang sitwasyon natin dito guys, no. Dito sa ating uh, Malabon Fish Market. Oh, ayan, no. Oh. Ano pa lang yan guys. Uy, meron pa ate, kaya pa?